Ha? Luto ng ating pananghalian. Pwede na tayong kumain. At ang aking mga visitor na dalawang babae, girlfriend ng aking anak-anakan. <laughs> Galing Isabela. Okay. Selected na yung aplikante kong isa ng Hong Kong. <laughs> Meron na nakakursunadang ano sa Hong Kong employer. <laughs> Okay. Yeah, pakainin natin sila bago umuwi yung isa sa Isabela. WhatsApp ang kung ano doon, interview doon, WhatsApp ng employer. Employer to, employer to applicant. WhatsApp. Ganun ang mga Hong Kong. WhatsApp ang interview. Oh, sila lang mag-uusap. Bago umuwi, pakainin ko muna. Kawawa naman. Eh, alam mo naman ako. Mga alaga natin yan. Okay. Pakainin ko sila. Picture ko mamaya. Videohan ko. At isa naman, girlfriend ng aking anak, anakan. Okay na to. Kain tayo guys. Luto na ha. Lima. Ganda ng galaw niya. No? Yung saging, oh. Ganda, oh. Buga. Oh. Napakaganda lambot niya, no? Di ba? Yan lang yan. Oh. Okay. Liempo.